Ayan, oh, good morning, good afternoon, and good evening around the world. Yan, nandito naman tayo ngayon. Wala nang intro-intro to. Diretso-diretso na. Ayan.
Wala nang paano ano pa.
Ilo muna dyan kay Boy Pogi. Ayan, si Boy Pogi.
Yan o!
Ayan, oh, talagang puging-pogi yan.
Yan o! Pet malo oh!
Ayan. Maaga pa nagising yan.
Nga, bukas natin yung ano?
Yan. Oh, busin yan, oh. Ayan, rock and roll. Ayan, ito, magluluto tayo ng ating... Wala rito, wala roon. <laughs> Yan, mag, uh, ano tayo, maglalaswa tayo. Yan. Nilawas, nilaswahang gulay-gulay sa paligid ng bahay ni Lola. Ayan ang gulay natin. Yan. Meron tayong patola, meron tayong uh, alam nyo na yan, malunggay. At saka meron tayong dahon ng ampalaya, dahon ng sili, at dahon ng uh, alugbati. At siyempre, hindi mawawala yan si Aling Kalabasa. Ayan si Aling Kalabasa. At nandito na rin si Paring Okra. Para medyo madulas-dulas ang ating paghigop ng sabaw natin. Ayan. At may kasama na ring luya.
Hindi, ang sabaw ngayon ang sabaw.
Ayan. So ito yung ating mga panghalo. At the same time, ang ating sahog ay ang
Hipon.
hipon. Ayan, nilinis na yan ni Boy Puging hipon yan. Ah, ano yan? Barbers ang gupit mo dyan? Ayan. Ayan o. Ayan o. Ayan o, ayan o.
Hindi ko pa nagupitan yan.
Yan ang hipon. Ay, hindi pa daw na ano.
Mga ano pa lang, hugasan pa lang.
Ayan. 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 So, yung ating panghalo ay ito ang hipon. Ayan. Yan ang hipon. Ayan. Alright. So, atin na hagpatan ng ating gulay. <laughs> Hagpatan na.
Puro dahon to.
Ayan.
Hmm.
Tatanggalan na natin ang mga dahon-dahon. Ayan. Puro dahon na lahat yan, ha.
Hugasan na yan.
Ayan. Puro dahon na lahat yan. Pati ang palaya, oh. Ayan. Lagyan natin yan dyan. Ayan, dahon ng palaya. Para dire-diretso mamaya.
Daming ano to eh. Maraming gulay dito kasi basta lawak pa naman ng disyerto dito, tinaniman ng mga gulay.
Oh. Sino ba nagsasabi na walang gulay ang Saudi Arabia? Puro buhangin yung puro buhangin lang makikita. Pero kung nakikita nyo kung anong gulay sa Pilipinas, siya rin ang gulay rito.
Maraming garden dito.
Oh, di ba? May dahon ng, ng ano, dahon ng uh, ampalaya.
Kalabasa.
Nung unang panahon sa amin to sa probinsya, dahon ng ampalaya, sinusungay lang to ng karabaw. Hindi naman kinakain to eh. Ayan oh. Kaya pala, nandito pala ang sarap kasi sabi nila, mapait yan, mapait. Ang bunga lang kainin mo. Hindi naman pala totoo yun eh. Nandito nga ang sarap sa dahon eh. Oh. Kaya pala, iniwasan na dahunan yung ampalaya kasi hindi na mamumunga yung ampalaya. Oh. Kaya dapat pala, hindi, hindi na sayang yung mga dahon ng unang panahon.
Kinukumpay lang to.
Oh, sinusungkay lang ng karabaw namin eh.
Kasi marami kami dati ampalaya doon sa may, alam mo yung talian ng karabaw. Alam mo yung, kasi mat, kasi mat, hindi kaya, yung tanim din, yung tinatapon lang ang liso.
Ano yun, ligaw, ligaw na ano. Mga ligaw yun, mga ligaw. Mm.
Tapos, ang mangyayari doon sa palaya, kusa siyang tutubo. So, ang ginagawa namin, lagyan na namin ng baging. So, itong naman ang karabaw, siyempre marami ang langaw ang ulo, di ba?
Mm.
Oh, ang ginagawa ng, lalo na pag nanganak na yung kalabaw, siyempre wala na, hindi naman tinatalian yun eh. Ang nangyari, sinusungay lang ngayon dahil para maalis yung langaw sa ulo ng kalabaw. Mm. Hindi naman kinakain. Kasi sabi daw mapait, pero hindi pala katotoo yun.
Mga palaya.
Andito pala ang sarap sa dahon. Ito, may dahon tayo ng sili, yan.
Palaya yan.
Ayan, halo natin ito lahat. Nagtanong ang kaibigan ko na taga-Yemen eh.
Ano ba tama yan?
Oh, sabi ng taga-Yemen na ano, na kaibigan ko, sabi niya, bakit daw mga Pilipino mahilig maglagay uh, ng, ng mga isda sa tubig? Nagluluto daw lagi sa kaldero na may tubig. Sabi ko, yan ang tinatawag na chicken soup, uh, fish soup, yan. Sabi niya kasi, anong lasa nun? Kasi pakuluan daw yung isda sa tubig. Pakuluan daw ng, isalo na natin dito yan, ha. Yan. Kasi pareha naman sila eh. Isalo na natin yan dyan. Sabi, parehas naman sila, ano, parehas naman sila, ba, nilagay daw ang ulam sa tubig. So, nangyari, sagot ko, sabi ko, eh kayo kasi mahilig kayo sa, ah, tawag dito, mahilig kayo sa ulam na tuyo. Yung hindi tuyo na isda, ha? Yung ibig sabihin, mahilig lang sila sa ginisa. Inihaw, gisa. Walang tubig yun kasi, paano ba naman, ikaw ba naman kakain ka ng kabo, sawsaw mo sa tubig? Natural hindi, di ba? So, yung ginawa, ginagawa nila, parang gisa lang, lagay sa, lagyan lang ng uh, potato, ayan. Uh, alam niyo yung word na potato? Uh, sa India yan, ha. Indian, ano yan, sound, ha. Indian accent ang potato. Ayan. Malunggay. Ayan. Yun yung accent niyan. So, ang ginawa, ah, yun na nga, tanong sa akin, bakit daw lagi ang mga Pilipino daw mahilig sa isda na sila nilalagay sa tubig na ano, sa tubig na may sabaw. Oo nga, tubig nga, may sabaw. Tama yun. Nilagay daw sa kal sa kaldero na may sabaw. So sabi ko naman, Eh, mahilig kami sa soup. Kaya nga ang mga Pilipino, uh, laging healthy. Kasi mahilig sa soup eh. Oh.
Mm.
Eh kayo, ay hilig nyo sa tuyo eh. Kaya ang dami nyo nararamdaman sa katawan eh. Ang Pilipino kasi mahilig sa green leaves, vegetable.
Walang
So, ang nangyari, sabi niya, what is the taste?
Ah.
Sabi ng, uh, sabi ng Yemeni, what's the taste? Sabi ko, the taste, it's good. It depends how you put your ingredients. Yan. So, yun, uh, sabi ko, you just, just try. Eh, sometimes if you want to eat soup, uh, fish soup or chicken, ah, uh, you need to buy like this, malunggay. Yung malunggay ba? Yan, sinabi ko yan. Tapos, uh, yung upo. Ano sa English ang upo? Ayan. Hindi ko alam yung English ng upo eh.
Singkwa.
Yan. So, yun yung na-explain ko lang sa kanya. Sabi niya, what looks like? Kasi hindi naman kilala itong mga gulay na to eh. Ngayon, ginugol ko sa kanya. O, ayan oh. Yan. Yan yung bilhin mo. Ah, I know, I know that, I know that. I've seen that in the market. Sabi niya. Ngayon, yun na nga. Sabi ko sa kanya. So, ang nangyari, o, diba? Ito na yung ating mga gulay, ha. Yan. So, ang nangyari, eh, magluluto daw siya. So, ang ginawa ko naman, sabi ko, sige, magluto ka. Wala namang pipigil sa'yo. <laughs> So, magluto ka, wala namang pipigil sa'yo eh. Eh. Sabi niya, what is the ingredients? Kung ano daw yung hinahalo. Just put salt. And uh, tinuro ko sa kanya yung mga guys, yung ano, magic sarap. <laughs> What is that? What's that powder? Sabi niya. Sabi ko, that is the magic. What magic? Magic sarap. <laughs> Ayan. So yun. Uh, ayan. So tinuro ko rin sa kanya. Sabi niya, anong itsura ng magic sarap? So ginawa ko. Kinuhaan ko, nag-browse ako ulit sa internet. So nag-browse ako sa internet, pinakita ko sa kanya yung magic sarap. Baka naman dyan. Or else, sabi ko, if you don't like this, you can try to find the Ma- Maggi Knorr cubes. Yan. Maggi Knorr cubes. Yan lalagay mo, sabi ko. So, luluto daw siya. Sabi ko, kaya lang, pag nagluto ka, dapat, you must cook also rice.
That is a good partner, the rice. Not your kabush. Kasi mahilig yan sila sa kabush eh. So, hindi sila ano sa hindi sila pamilyar masyado sa kanin. Ang alam mo yung yung kanin na kinakain kasi nila, parang baga parang occasional lang. In in one week, minsan kakain lang sila ng kanin two times. More on kabus sila kasi mahilig sila sa kabus. So yan, uh, tawag dito. Uh, sabi niya, sige, uh, magluluto ako ng ng kanin. So ang kanin naman nila kasi iba. Hindi rin sila mahilig magkain ng kanin na uh, Thailand. Thailand uh, rice or Philippine rice. Bro, dito kasi sa Middle East, uh, wala dito gawang Pilas, gawang Pilipinas ano, uh, product Pinas na na bigas. Eh lahat dito galing Thailand. Pero kung natatandaan nyo, lahat dito na galing Thailand, pero ang pangalan Pilipinas. Gaya ng Dominadong, uh, Sandoming. Wala namang Sandoming na bigas na, pangal na pangalan ng tao sa ano eh. Sa Thailand eh. Eh, yung pangalan doon, mga ano eh. Alam mo yung karakter na puro vowels, walang consonant. Ah, sorry, puro consonant, walang vowels. Mas maraming vowels. Ah, sorry, mas maraming consonant. O konti lang ang vowels. Yun yung mga pangalan doon. So, sa atin kasi, ang pangalan natin, lagi magkasunod yan. Ah, consonant vowels. Sa kanila hindi. Saksak sinagol. Yan. May Hasmin, oh, di ba? May Jasmine, oh. May uh, kung ano-ano pa diyan. Si Anas, oh. So, yeah, ito patula to ah. Patula itong binabalatan ko ngayon. So yan, ah, uh, nangyari, sabi niya, magkano ba yan? Sabi ko, twenty-eight ang pinakamababa na presyo. thirty. The best na rice, sabi ko, nasa thirty-two. Sabi, wala bang piling, piling. The best na rice ng thirty-two. May pang-piling pala ako dito eh. Pasensya na. Kinutsilyo ko pa. Andito lang pala oh. Ayan oh. So yan ang presyo. Yan. Ah, sabi niya expensive din pala. Yan, paghalo lang natin to. Sabay-sabay na mamaya to. Dito. Yan. Boy Pugi, nagbalat din siyang isa. Yan. So ayan. Ah, uh, So yan ang ating ano, uh, ito titira natin to para sa tinola next next day.
Ano pa yung ano? Panglalat?
Uh, sibuyas na na.
Pwede na ano? Yes.
Yan. So yan ay ating uh, gulay. Yan. Uh, sibuyas na lang ang kulang. Makikita nyo. Alright. Talaga kami magluto dito eh.
Gulay, may plastic yan, gulay.
Yan, yan, yan. Yan yun, meron tayong kalabasa, dahon sili. Pantinula to, pero kakaiba itong ginawa namin eh. Meron tayo dito uh, alugbati. Meron tayo dito malunggay. So, andito yung okra natin at andito yung ating patola na binalatan na. So, yan, yung plastic dyan, huwag yung pansinin yan kasi yan lang talaga yan. Design yan, design. Alright, yan yung ating uh, pang ano, panghalo. So, yung hipon na lang ay susunod natin. Alright, si Pogi talagang sipag na sipag. Oh. Yan, dyan lang muna Pogi. Yan na, yan. Yan ang ating panggisa. At ba bawang na rin.
Dali.
Igigisa muna natin yung hipon para at least uh, ang inihaw natin nandun sa, nandun pa yung inihaw natin, oh.
Yung inihaw natin, yung inihaw, yung inihaw.
Andyan. Ihaw tayo ng tilapia. Alright. So yan, uh, gigisa natin yung hipon para at least uh, alam mo yung minsan maiba naman ang lasa sa ating uh, sinabawan. Ginisa natin para <clears throat> uh, ano yan eh, uh, special effect. Yan. Ang iba kasi dire-diretso lang. Sa atin naman igigisa natin. Ito yung sinasabing, uh, ito yung sinasabing nila suwahang uh, hipon pero ginisa siya. <laughs> Sariling ano to, sariling style. Yan. Yun. Ano na lang ating ano? Init. Yan, kaya igigisa na natin yung ating hipon. Ito yung ating hipon, no? Yan, dami. Gisa natin yan. Gisa natin ang ating hipon. Lagyan natin ng Lagyan natin ng uh, paminta. Ayan. Ginisang hipon na, oh. Ayan, oh. Yan. Talagang uh, hipon yun na hipon yan.
Hipon yan, no? Isa mo na hipon.
Gisa natin yan. Oh. Ito na yung ating. Tapos lagyan natin ng kunting asin. Yan.
Laki ng hipon, no?
Natin yan.
Oh.
Bale yung hipon na binili natin, ano to? Ah, kalahating kilo lang.
Kalahating kilo yan.
Yan. Kasi mahirap kasi pag uh, damihin natin ang asin ang ating hipon, baka ma-high blood tayo eh.
Hmm.
Kaya, tapos, sama na rin natin itong kalabasa.
Kalabasa. Oh.
Gisa natin itong kalabasa. Kasi mas masarap pag ang kalabasa igigisa mo eh. Kasama ang ano. Yan. Yung style namin pagluto dito ay uh, sariling atin ito. Tapos maglagay tayo ng konting toyo. Yan. Konting toyo para mag-blend ang lasa ng ating niluluto. Yan. Alright. Natin yan. Yan. Kasi mas madali lang man maluto yung mga sahog dito ng mga ibang ingredients eh. So ang gawin natin dyan, uh, takpan muna natin yan.
Iniyaw yan. Iniyaw na tilapia yan, no?
Yan na tilapia.
Iniyaw na tilapia.
So, ay ito na ang ating pinakuluang tubig. Lagay na natin yan dyan. Yan. Woo! Talaga naman.
Hindi kaya kan, no? Ah, uh, ano?
Yan.
Kasya ba yan?
Kasi. Yan. Takpan natin. Hintayin natin kumulo. Yan.
Ah, gulay, ah. Yan yung mga isasahog na gulay.
Special uh, ingredients natin. Special ingredients.
Dahon ng sili.
Special ingredients. Para naman.
May magic sarap pa.
Baka naman.
Ito.
May patis. Ito dahon ng palaya, dahon sili yan. Saka dahon sili din yan. Yan.
Oh, yan pa.
Naghalo na natin. Okra patola. Yan. Alright. Yan. Para isang pasada na lang.
Oh, dali man, dali man maluto yan.
Oh, patula at saka ano.
Gulay lang.
Para isang ano na lang. Lagyan natin ng konting. Sama na rin natin ng malunggay. Kasi malunggay kasi kailangan natin pakuluan to ng medyo matagal-tagal kasi para luto siya. Huwag natin ihapok kasi matagal tumatunaw sa tiyan. Yan. Yun, oh. Alright, takpan natin para lumambot ng konti. Then saka natin ilagay yung ibang uh, dahon pa, kasi mas mabilis yun eh.
Oh, yan. Shout out yan, shout out. Oh.
Yan. Yan yung mga ano namin sa ano, sa Pilipinas. Mga subscriber namin. Ayan, oh, mga subscriber namin sa Pilipinas, oh. Yan. Yan.
Silent, ano, silent subscriber.
Mga silent subscriber yan, no? Oh. Oh. Yan si Missus, oh. Yun, oh. Yan. <laughs> Yan, oh, si Missus, oh. Oh. Ah, ah.
Ayun, oh, kumulo na. Yan.
Bilis, ah.
So, lagyan natin ng sili. Yan, oh. Pigaan natin ang sili. Tatlong bigniga at saka isang hindi. Yan.
Ito, pwede na ayos yata ito.
Dali.
Hmm.
So, ayan. Dagdagan natin kunti ng, dagdagan natin ng water para mas maraming sabaw, mas maraming sabaw, mas masarap. Ayan. Alright. Ngayon, ilagay na natin yung ating mga dahon-dahon. Ayan, oh. Woo! Woo! Talaga naman.
Awas na.
Ito pa. Ito pa, oh.
Pagka pagka naawas.
Yan pa, oh. Yan. Alagang ang green leaves kasi, mas ano yan eh, mas masarap kumain ng green leaves kaysa doon sa walang leaves.
Sabaw lang, sabaw. Ito, ah, ito. Oh, meron pa.
May lubati pa, oh. Balance diet ito, balance diet, balance combination. Meron tayong uh, pampadagdag sa dugo, meron tayong pampabawas sa dugo. So ito yung sinasabi nilang uh, ano, ito yung sinasabi nilang uh, dagdag bawas.
Yan yung mga
<laughs> Ito yung sinasabing dagdag bawas style kasi may pampadagdag sa dugo, ampalaya, dahon ng ampalaya, yan, mga okra, pampaining. Meron naman tayong patula, pampabawas sa dugo at saka itong sinasabing ah
yan na lahat, wala na, no?
uh, ano, ano, sinasabing ah uh, lagyan na natin yung ating uh, special effects.
Yan na lahat, lahat ng gulay.
Yan, lagyan natin yan. Yung special effects.
Hmm.
Alright. At lagyan natin yan ng panim, ah, panimpla natin ay whew, patis.
Kasamitan mo na to?
Yan, patis. Paminta natin, patis. Panimpla. Talagang swabing swabe. Dito yung sa baba yung ating magic sahog yan. Tingnan nyo naman ang magic sahog natin nasa baba. Yan oh. Yan. Hipon. O, di ba? Yan kalabasa. Lambot na. Ayun, lambot na. So, yun ang ating pagkulo mamaya yan, luto na yan. Alright. Rock and roll, takpan muna na natin.
Pero.
Ayun oh, talaga naman. Ayan na, luto na. Okay, tingnan natin ang okra. Ops, ang okra, okay okay na. Yan, malambot na. Malambot na rin yung ating kalabasa at mga dahon-dahon. So, ito ay luto na. So, ready to serve na tayo.
Ready na.
Alright, masarap na rin. Natikman ko na rin. Hindi ko na lang pinakita sa inyo. So, yan, i-off na natin yung ating kalan. Ayan, pagkalipas ng uh, isa't kalahating dekada, uh, naluto na natin ang ating uh, gulay. So, ito, uh, papakita ko sa inyo ng uh, ating mapatikman sa ating uh, pinakapitpitagang si Boy Pogi. Alright. So, ito na. Yun oh, talaga namang nadadali. O, Boy Pogi, ikaw nang balang sumandok.
Dahon, daming dahon, no?
Ayan oh.
Ayan, no?
Ayun, dali.
Oo.
Ayun oh, talaga namang puging-pugi yan.
Oo. Daming dahon.
Puging-pugi yan. Ayan.
Yan.
Pati sabaw, sabaw, sabaw. Yan.
Oo.
Yan. Sa kaibigan natin Yemeni dyan.
Oo.
Yan ang, yan ang purpose ng paggawa namin ng soup.
Hmm.
Dahil yan ay multivitamins. Alright.
Ayan, no? Ito na yung final.
Ayan, makikita nyo yan.
Magkaalaman na, magkaalaman na.
Mag-alaman na, siyempre.
Ayan na, magkaalaman na.
Sa yung mga pangamay ang uh, sintensya.
Oo. Q C natin, Q C.
Yan, Q C natin yan. Op, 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 op. Ay, talaga naman.
Ah.
Talaga naman, ga, ah, parang umiinom lang ng tuba sa tataan ah. Parang umiinom lang ng tuba ah.
Ah, sarap pa. Oh. Ito, malupit na gulay, sarap.
Mm, ah. Ay, ay. Talaga naman.
Ah, ayos na ayos.
So, ano masasabi mo, Boy Pogi?
Panalo.
Panalo?
Oh, hipon. Tingnan ang hipon natin.
So, ang hipon, ang hipon. Tignan mo kung anong lasa kasi ginisa muna natin yan para mawala yung langsa niya ba.
Ayan. Mm.
Ayun, talaga naman dali.
Ah. Oh.
Aha, aha, aha.
Init pa. Oh.
Mainit pa. Kailangan natin siguro bigyan ng sombrero to ay. Alright.
Mm.
Good.
Abot. Hop.
Good, good. Uh, mia mia.
Ayos.
So, ayan. Uh, mia mia daw.
Mm.
Ayan. Maraming maraming salamat, uh, Boy Pogi.
Oh.
Ayos.
Panalo.
Panalo.
Oh. Shout out, shout out, shout out.
Ayun. Oh, shout out dyan sa silent uh, viewers natin.
Oh. Ayan.
Ayan, kaway-kaway naman dyan.
<laughs> Nahiya pa.
Kaway-kaway.
Nahiya yung mag-ina ko.
Kaway-kaway.
Nahiya yung mag-ina ko ah.
Yun, kaway-kaway, kaway-kaway.
Nahiya yung mag-ina ko.
Yun, nadali. Ayan, shout out dyan sa silent viewers natin. So ayan, maraming maraming salamat. And uh, yun oh, saan na yung camera?
Sarap.
Ayan.
Ah.
Ayan, maraming maraming salamat and God bless everyone. And see you next vlog. Bye-bye!
Bye-bye!
So yan ang tilapia. Uh, so far so good. Ayan. Uh, binalot yan sa binalot yan sa ano. Binalot yan tilapia sa yun, tiningnan.
Ayan, okay na. Okay na.
Ayun.
Okay na.
Okay na, luto na. Oh, kinikilaw nga yan eh. Alright.